Hapit na mapabalhin ang mga fire victims sa Mandaue City paingon sa condominium project diha sa Barangay Tipolo. Kaganina, gipangunayan sa mayor ang orientation sa mga benepisyaryo. Ano yung report ni Nico Serino?
Gisugdan karong adlaw ang pre-move-in seminar alang sa mga fire victims nga mookupar sa condominium project, kun diin gipahibaw ang mga palisiya sa ilang pagpamuyo sa condominium. Sa Tipolo Residences nga housing project sa syudad, dunay duha ka building nga inisyal nga napabarog. Ang Building one nga gitukod sa city government dunay one hundred four ka mga residential units. Samtang ninety ka units sa ikaduhang building nga gitukod sa usa ka real estate developer. Personal sab nga gisusi sa mayor ug ubang city officials ang lugar kaganiha. Sa lima ka andana nga building, ang upat ka andana ang gitagana para sa mga residente, kay ang ubos para sa mga commercial spaces. Pasigarbo nila, hamugaway na unya ang ilang kapuy-an.
Usa ni sa paghatag og disenteng puloy-anan sa atong mga kaigsoonang Mandawayanon. Uh-huh. After all, kani sila mao sa ning katong nasunugan dinhi mismo. Og og uh, if my memory serves me right, no, nga katong panahon na sad uh, grabe kaayo ang ang kaso sa dengue, mm. no, kay ang ilang puloy-anan kaniadto stagnant man, uh, ubos niya ug mag-uwan magpundo gyud ang tubig.
Karong adlaw gitakda ang pagpa-transfer na sa mga residente padung sa Mid-Rise Condo Project, subay sa ubang plano sa dakbayan nining charter anniversary. Naglakip ini ang pagpapahawan sa ilang giistaran sa C I C C compound para sa groundbreaking na unya sa bag-ong City Hall building.
Usa tingali ni sa socialized housing within the heart of the city, no? Nga naa mismo sud sa kinapusoran sa Dakbayas Mandaue. Di sila malayo sa ilang trabaho, di sila malayo sa atong government center, which which is walking distance from here, no?
Nico Sereno, Balitang Bisdak.